Good day, guys!
Another
Another day off na naman. And for today's ulam nga ay mag-uulam ako ng pang-budget meal lang. 10 riyals nga lang po yung budget ko pero gusto ko yung masarap at mabubusog ako. Bumili nga lang po ako ng 2 pieces local sea bream worth of 7 riyals lang. Tapos nga pinirito ko lang po siya tapos tinimpla ng paminta saka asin. Sabay gumawa nga din ako ng ensaladang pipino. Isang buong pipino, kalahating sibuyas, konting paminta nga lang yan tapos konting asin, konting suka nga lang tapos konting mekos-mekos ay siguradong palag-palag na yan. Tapos nga para naman sa sausawan ay naghiwa lang ako ng isang buong kamatis, kalahating sibuyas nga lang tapos konting paminta, tapos nga konting toyo at konting mekos-mekos ay siguradong masarap na sausawan na yan. Tapos syempre, nagpakulo na nga rin ako ng okra na kukumpleto sa masarap na pananghalian ko. Talaga nga namang bagay na bagay ang lahat sa bagong lutong sinaing ko. At yan, kumpleto na pala yung masarap na pananghalian ko. 10 riyals nga lang yung gastos pero busog at solve yung pananghalian ko. Masarap nga at affordable na pang-ulam. 2 pieces nga na local sea bream worth of 7 riyals. Tapos nga isang cucumber, onion na tomato for only 2 riyals. Tapos nga 1 riyal na okra. Ikaw ba naman ang maging tirador ng promotion ay siguradong makakatipid ka rin. Simpleng pananghalian nga lang ay sapat na para sa simpleng taong kagaya ko. Kain na po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.